Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dito, hatid namin ang iyong horoscope araw-araw. Alamin kung ano ang naghihintay para sa iyo sa pag-ibig, trabaho, kalusugan, at swerte. Samahan kami para mas maunawaan mo ang mensahe ng universo para sa iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang aming mga video, at i-share sa iyong mga kaibigan. Simulan natin ang araw ng may inspirasyon mula sa mga bituin. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Pisces. Habang binabati mo ang Sabado, Pebrero walo, ang enerhiya na nakapalibot sa iyo ay nagbubukas ng pinto patungo sa malalim na pagninilay at koneksyon. Ang buwan, na kumikislap sa maalaga at mahinahong yakap ng Cancer, ay nagbibigay sa iyo ng pagkakataon upang saliksikin ang mga emosyonal na agos na dumadaloy sa iyong puso. Ito ang tamang panahon upang mapansin kung paano ang iyong layunin na unawain ang iba ay minsang nauurong ang iyong sariling kaligayahan. Sa iyong pagmumuni, maglaan ng oras upang tingnan ang mga aspeto ng iyong buhay na nagpapaligaya sa iyo, at alamin kung paano mo muling mapapansin ang iyong sariling pangangailangan at kaligayahan, bukod pa sa mga pangangailangan ng iba. Bilang isang Pisces, likas sa iyo ang magbigay at mag-alaga sa iba, ngunit ang tunay na kapayapaan at kasiyahan ay nagsisimula sa sarili. Huwag kalimutan na alagaan ang iyong sarili at magsanib loob sa mga bagay na magbibigay ng saya at kaligayahan sa iyong puso. Ang enerhiyang dulot ng buwan na kasalukuyang nasa Cancer ay nagpapaalala sa iyo na ito ay panahon ng pagpapalalim ng iyong ugnayan hindi lamang sa iba kundi pati na rin sa iyong sarili. Ang mga malalim na emosyon, tulad ng kalungkutan, takot, o pangarap, ay maaaring maglaho kung pagbibigyan mo ang iyong sarili ng oras upang magnilay. Kung may mga hindi pagkakaunawaan o mga tanong sa iyong relasyon, ito ay tamang oras upang magbigay pansin at maghanap ng mga sagot sa iyong puso. Itaguyod ang mga relasyon na tunay na makikinabang sa iyong kaligayahan at espiritual na pag-unlad. Ang pagsusuri sa mga emosyon at ugnayang ito ay magsisilbing gabay patungo sa mas matibay na koneksyon sa iyong sarili at sa mga taong mahalaga sa iyo. Habang tinatahak mo ang araw, maglaan ng sandali upang magbigay ng kabutihan sa pamamagitan ng mga simpleng galak ng buhay. Magluto ng isang masarap na pagkain para sa iyong sarili o sa iyong mga mahal sa buhay.
Ang pagluluto ay isang paraan upang ipahayag ang iyong pagmamahal at alaga sa pamamagitan ng paglikha ng isang bagay na puno ng init at kasamahan. Hindi lamang ito isang simpleng gawain sa kusina, kundi isang ritual ng pagmamahal at pagkakaroon ng koneksyon sa mga mahal sa buhay. Ang pagmumuni-muni habang naghahanda ng pagkain ay maaaring magdulot ng pakiramdam ng kasiyahan at pagmumuni sa iyong katawan at kaluluwa na magdadala ng positibong enerhiya sa iyong buhay. Samantala, ang impluwensya ng buwan sa iyong araw ay nagpapakita ng halaga ng mga gawaing may kinalaman sa pag-aalaga sa tahanan. Ang araw na ito ay perpekto para sa mga gawaing tulad ng pagluluto o pag-aalaga sa iyong hardin. Ang mga aktibidad na ito ay hindi lamang nagbibigay saya at ginhawa, kundi maaari ring magdala ng hindi inaasahang kaligayahan na magpapaangat sa iyong espiritu. Ang mga simpleng gawain tulad ng pagluluto o pag-aalaga ng mga halaman ay nagpapalalim ng iyong koneksyon sa kalikasan at sa mga mahal mo sa buhay. Bukod sa pagiging isang masaya at mapayapang aktibidad, maaari ka ring makatagpo ng bagong kasiyahan sa paggawa ng mga bagay na magbibigay tuwa at kasiyahan sa iyong pamilya at komunidad. Maging bukas sa posibilidad na madadala ka ng mga aktibidad na ito sa mga bagong pananaw at pagpapahalaga sa mga simpleng bagay sa buhay. Ang buwan sa Cancer ay nagpapalakas ng iyong pangangailangan para sa ginhawa at proteksyon, kaya't ngayon ang tamang oras upang palibutan ang iyong sarili ng mga bagay na magpapalakas ng iyong loob at magdadala ng kapanatagan. Ibigay ang iyong sarili sa mga sandali ng pahinga at pagtulog, at matutong tanggapin ang mga maliliit na galak na bumabalot sa iyong araw. Ang magaan na kilos ng pagpapahinga, tulad ng pagpapalakas ng iyong katawan sa pamamagitan ng mga simpleng gawain, ay magpapalalim sa iyong koneksyon sa iyong sarili. Ang paglalakbay patungo sa pagpapahalaga sa iyong espiritu at katawan ay magdadala sa iyo ng kalinawan at pagpapalakas. Huwag kalimutan na magpasalamat sa mga bagay na mayroon ka ngayon, maging ito ay malalaki o maliliit. Ang pagpapahayag ng pasasalamat ay hindi lamang isang pagpapakita ng pagpapahalaga sa kung anong mayroon ka, kundi isang paalala na may kasamang pagpapatawad at pag-asa para sa hinaharap. Sa simpleng mga aktibidad tulad ng pagtulong sa iba, pagpapatawad, at pagpapakita ng malasakit, maaari mong mapalakas ang iyong ugnayan at magbigay ng mas malalim na kahulugan sa bawat araw.
Maging bukas sa mga pagkakataon na magbibigay daan sa iyong espiritual na paglago at personal na kasiyahan. Ngayong araw, ang kulay na magdadala ng swerte sa iyo ay berde. Ang berde ay isang kulay ng pag-renew, kasaganahan, at balanse na makakatulong sa pag-aalaga ng iyong kaluluwa. Ang swerteng numero para sa iyo ngayon ay pito, isang numero ng espiritual na pagkakakilanlan at introspeksyon. Ang swerteng kristal na magsisilbing gabay mo ay ang amethyst, isang kristal na nagdudulot ng kapayapaan at proteksyon sa iyong emosyonal na estado. Ang maswerteng gawain para sa iyo ngayon ay ang pagsasanay ng pagmumuni-muni at malalim na pagpapahalaga sa mga simpleng bagay, tulad ng isang paglalakad sa kalikasan o isang sandali ng katahimikan sa iyong tahanan. Ang mga aktibidad na ito ay magbibigay sa iyo ng kinakailangang pahinga at magpapalalim ng iyong koneksyon sa iyong sarili at sa iyong paligid. Sa pagtatapos ng araw, tandaan na ang tunay na kasiyahan ay hindi palaging nakasalalay sa mga material na bagay kundi sa mga simpleng galak at pagmamahal na ibinubukas ng puso. Ang pagiging bukas sa mga tao, pagpapatawad, at pag-aalaga sa iyong sarili ay magdadala sa iyo ng kagalakan na magmumula sa iyong kaluluwa. Gamitin ang araw na ito upang maghanap ng katahimikan at kabutihan sa iyong buhay, at magpatuloy sa pagiging bukas sa mga biyaya ng buhay na magdadala sa iyo ng tunay na kaligayahan at kasiyahan. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.